Ala, kinakain pala ang balat ng puno ng saging. Grabe, ang sarap pala nito.
Ala, ang galing. Kinakain pala yung balat ng puno ng saging. Kaya nandito ako ngayon sa sagingan namin. Mangunguha tayo ng balat ng saging. Let's go!
So yun na nga mga uragon, grabe na panood ko. Kinakain pala to, yung balat ng puno ng saging. Ito nga pala yung kinuha ko, yung upak ng saba. Ito yung itatry natin lutuin para matikman natin kung masarap ba talaga siya. Grabe, di ba? Yung napanood ko, ganito lang, tinatanggal niya yung kabilaang balat niya. Tapos, yung kinukuha, yung nasa gitna lang, yung may mga butas-butas. Yun ang niluto nila, kaya gagayahin natin, di ba? Yan, tapos hiniwa-hiwa lang siya ng ganyan. Kayo nang bahala kung anong gusto nyong hiwa. Kung gusto nyo ng malaki, eh di malaki. Pero sa akin, okay na to. Ganyan na lang. Yan, di ba? Tapos, magmi-mix lang tayo ng harina at mga pampalasa. Bahala na kayo kung anong gusto nyong ilagay na pampalasa. Di ba? Tapos, lagyan natin ng tubig at imekos-mekos lang natin yan hanggang sa maging okay na yung consist. Ano? Consist. Hindi ko mabigkas. Bahala na kayo. Basta ganyan na yung itsura niya. Tapos, nilagay ko na yung balat ng saging. At syempre, ilulublob na natin siya sa mainit na mantika. O, di ba? Para maluto na siya at matikman na natin kung ano ba talaga ang lasa niya. Di ba mga uragon? Grabe, excited na ako. Ano kayang lasa nito? Masarap ba talaga? Yung napanood ko kasi, sarap na sarap siya sa pagkain ng balat ng puno ng saging. Grabe oh, malapit na siyang maluto mga uragon. Ang sarap siguro nito, mukhang crispy na siya. Yan, di ba? Napakaganda rito sa amin. Dito pala ako nagluto sa likod bahay namin mga uragon. Ito na nga pala yung pangalawang batch. Ihahaon na natin siya sa kahirapan kasi muntik nang masunog. <laughs>
Guys, ito na guys, oh. Luto na. Mmm. Narinig niyo ba yun? Crispy. Mm. Mm. Para siyang chicharon. Ang sarap. Gayahin nyo to mga uragon. Grabe, ang sarap. Solid. Mm. Kunti na lang nga eh. Kinain ko na kanina yung iba. No, bye-bye.